Guys, dito kami sa mall. Sa loob ng mall ni Sisi Irene. Ayan si Sisi Irene.
Ang daming dala-dala.
<laughs> Ayan. <laughs> Tapos dito kami sa mall muna. After namin mag-eat, ayan, dito kami ngayon. Lakad-lakad muna. Loob ng mall.
So, ayan, doon ako galing, sisi.
Ah, dito ta.
Doon ang, makikita natin yun yung mga naka-exhibit na motor.
Ayan.
Yan ang shortcut papuntang St. Joseph Church. Ayan. Alam ko kasi mga shortcut dito.
Dito daw kami kasi alam niya ang shortcut dito.
Oh, yun ang sinasabi ko.
Kasi lugar niya to. Ayan ba yan?
Oo, dyan. Bababa tayo.
So, baba tayo.
Ayan, guys.
Ay, ang daming tao doon guys sa baba. Ayan.
Papuntang St. Joseph.
May motor ano sila. Ang daming tao guys. Yan sa baba, sa labas. Pupuntahan natin yan sa baba guys.
Oh, ayan. Mall to eh.
Tayo ha. Dito kami sa mall sa loob. Bababa kami mamaya. Tingnan natin yung nasa labas. May ano sila. Ito ba ang bababaan?
Hindi, doon sa kabila.
Doon?
Doon sa kabila doon. Ang labas natin doon.
Ah.
Pwede naman dito.
Elevator.
Ang gara ng building na to, guys. Ang mamahal ng
Hindi masyadong maraming tao dito, no?
pa. Oh, ayan. Ito, guys. Ang linis.
Ang linis, maaliwalas.
Ayan. Giorgio Armani.
Giorgio Armani. Ito ang mga mall na mamahalin. Dito tayo?
Ito yung shortcut. Kung bababa tayo, doon tayo. Okay, guys.
So, saan ang labasan nito?
Ayan, mga Pilipino, kapwa natin Pilipina, guys. So, tingnan nyo.
<laughs> Pahinga sila dyan.
Tuwing Sunday po yan. Yan po ang realidad namin. Bali po, pag Sunday, sarado yung kalsada na yan. So, kabilaan po yan.
Ang bango, guys. Labas na kami, guys. Dito muna tayo sa labas. Parang maulan, sisi.
Ayan, guys. So, nakita nyo? Ang daming tao. Dito tayo sisi. Ayan po yung mga display motor.
Ayan, daming tao dito guys. Mga motor, motor, motor. Mga sale nila.
Ito sa Central.
Ito kami sa Central guys. Ni Sisi Irene. Ayan.
Diba? Daming tao. Oh, ayan oh. Wow. Christmas na talaga.
Wow! Christmas sale. Nagki-Christmas sale sila ngayon dito.
Daming display. Ang gagara.
Ayan, ang ganda dito sis. Ito, maganda siya. Ayan guys, ang ganda.
Ayan guys, dito yan guys. Dito yan din.
Yung bumili ng motor. <laughs> Ayan, ang ganda.
Dami.
Pili lang kayo dito guys.
Ayan si Sisi Toiletless.
<laughs> Hi!
<laughs>
Ayan.
Oh, nakapag-video na rin siya.
Pili kayo dito dahil guys.
Ang dami.
Pili, pili. Ang daming pagpipilian. <laughs> Wow. Ang gagara ng mga motor dito guys. Sis! Doon mo nga ako, ano mo nga ako doon sa magandang ano.
Si Toiletless. Dito sa may Charter Road, dito may mga nakadisplay motor.
Hi!
Ang gaganda.
Ano mo nga ako doon, itong gusto kong motor. Hindi ka dito.
Ah, ano, videoan kita?
Dito. Videohan mo ako dito.
Sige. Dili ka!
<laughs> Ito ang gusto kong motor.
So, ayan <laughs> guys. Grabe, ang gagandang motor, oh. Ayan, si Toiletless, busy din.
Nabibidyo kami.
<laughs> Ayan, oo. Ang ganda kasi ng motor.
Tapos, picture, picture, picture pa kami dyan.
Oo.
Ay, ang gaganda ng mga motor dito guys. Ah, yan oh. Ganda naman ito. Ang ganda ng helmet niya.
Ang dami guys, ha.
Guys, may mga raiders dito, mga rangers. Riders guys. Ayan, may yellow, may blue, may pula, may black. Ayan, mga red riders.
Ayan guys, oh. Ganito yan guys, oh.
Dahil picturean mo nga ako dyan. <laughs> Ayan, nandito kami sa tram, guys.
Paka-standing position, guys.
<laughs> Standing kami. <laughs>
Dito pa kami sa may Causeway Bay. So, babalik na kami ng Central. Bakit ako ang nagsasalita?
Siyempre, ikaw magsalita din.
Hindi ko vlog to. So, pasensya na guys, ha? Madaldal lang ang kasama niya.
Sige, si Irene na lang ang ating pasalitain, guys, no?
Oo. Ay, lagi nangingialam. Sa may LS ng may LS. Vlog ng may vlog, nangingialam. So, ganun sa Irene Sereno Channel. Charot!
Kaya tuwang-tuwa sa'yo si Idol Arbal, eh.
<laughs>
Ayan, shout out ng ating admin Idol Arbal TV Vlog.
Yay!
Nagdala kami ni Sisi Serelio, ayan. Matagal na oras din ang aming pinagsaluhan ngayong araw na ito, Sunday.
Oh, grabe. Hindi namin kinaya yung in-order niya. Parang wala nang bukas yung in-order na food. Sisi food, grabe.
Hindi namin naubos, guys.
Kaya, yayayain ko siyang mag-snack sa McDo or sa Jollibee sana. Kaya lang full pa talaga eh.
Ako'y busog pa nga ako.
So, next time na lang siguro.
Time, wala nang paglagyan, sis.
Oo. Wala na talaga. Hindi ko, yung in-order niya na food, inuunti-unti namin kainin. Dinadaan namin sa kwento pero hindi talaga kaya eh.
Hindi na kaya.
Wala. Kahit maglagay pa kami ng extension, wala, hindi na talaga kaya. Baka matay kami. Baka maghanap kami ng CR nang wala sa oras.
Correct.
Diyos ko naman kasi parang bibitayin yung in-order.
Kasi sabi niya ako na bahala. Ayun.
Kaya nga, pero hindi ko naman na-expect na ganun karami.
Ang laki pala ng isang pan.
Oo. O, sa Cafe de Coral yun nangyari ha.
Oblong.
So, ganun talaga kailangan sulitin ang bonding kasi once in a blue moon lang.
Anong lugar to, sis? Ah, Causeway pa rin ba?
So, kasi may pati ayun yung Sogo. Sige mo, oo.
Ah, may suko pala dito.
So, ayan guys.
<laughs>
Sige na, putulin mo na. Ikat mo na lang yan.
Oh, sige na, babay na guys muna ha. Pero mayroon pa tayong ano, dagdag na video.
Sige, sige, sige. Para makita nila ang Sogo. Sige, at hawakan kita.
Aray ko. Oy, may sugo daw dito. Kala niyo ba Pilipinas lang ang sugo?
Eh, hindi, ano yan, ma. Patayin mo na.
<laughs> Ang sugo, oo.
Yan, o, diba ang ganda dito guys. Ano kasi po, shopping center guys.
Shopping center yan ah.
Itong Causeway. Dito ang pinakamaraming tao.
Ay, ito ba? Ito ba ang sentro?
Yes!
Hindi pa.
Oo, pinakamaraming tao dito.
Ito ang Central.
Oo, saka ang Wave. Central Causeway.
Parang magkatabi lang sila.
Oo.
Ayan. Nakagala din ako, guys. Nakagalabas ako ng aking hawla.
Oo, pag ako kasama mo, hindi ka pwedeng hindi gumala. Kasi galatong kasama mo. Idol Arbal, pasensya na ka. Pinagod ko ang mahal mo. Kaya, sa susunod, kailangan handa siya. Hindi pwede sa akin ang hindi handa.
Kailangan talaga handa.
Yan, diyan kami na namamalengke.
Ito? Yan? Ah.
Nandito na tayo sa may Happy Valley. Footbridge yun ang Happy Valley.
Doon na tayo bababa?
Hindi pa, dun pa sa Causeway pa lang tayo, wala pa tayong Wan Chai, Admiralty.
Agoy.
Dadaan tayo ng Wan Chai, Admiralty, Central. Kaya mahaba yung video mo, tiitin mo lang.
Oh. Oh. Kailangan putulin ko na muna na.
Mag-picture kasi pang dagdag mo, mga truck.
Guys. Nasabi, ano pa kami ha? Causeway Bay pa lang to guys. Causeway Bay.
So next po is, ano, Wan Chai.
Wan Chai sa susunod.